Meron na naman bagong available na center sa free agency na magpapalakas pa sa Lakers, at good news, may magbabalik ng injured big man sharpshooter ng Lakers para sa playoffs. Mukhang palpak ang pagkuha ng Lakers kay Alex Len sa buyout market, dahil ilang laro nang hindi nagagamit ang 7-foot European big man. Kaya kulang pa rin ang kanilang backup big man sa center position. Pero good news, dahil binitawan at ni-waive ng Clippers ang batang athletic center na si Kai Jones. Ibig sabihin, pwede siyang makuha ng Lakers via free agency. Kumpara kay Alex Len, mas bagay si Kai Jones sa laro ng Lakers ngayon dahil sa haba at athleticism nito. Isang 6'11" big man na minsan nang pinahiya si Victor Wembanyama. Kaso nga lang kailangan bakantihan ng Lakers ang roster para kumuha ng isang player. Pwedeng mawala si Reddish, Morris o si Shake Milton. Bago pa man, nalulong sa problema ng mental health issues, grabe ang potential na pinakita ni Kai Jones sa Charlotte Hornets. Isang athletic rim runner na mala JaVale McGee ang laro at perfect complement sa playmaking ni LeBron at ni Luka. Isang rim protector dahil sa haba ng kanyang wingspan. Hindi ito takot sa mga contact finishes at palaging gustong idakdak ang bola. Pwede siyang maging backup ni Jaxson Hayes sa center position. At samantala, heto pa ang good news, malaki ang posibilidad na makakabalik ang sharpshooting big man na si Maxi Kleber galing injury sa katapusan ng regular season, para mapamiliarize niya ang sistema bago sumalang sa playoffs kasama si Maxi Kleber sa trade package ni Luka at Anthony Davis. Overlook pero isang malaking addition ito. Matatanda ang may right foot fracture si Maxi Kleber noong January at pag bumalik ito, madadagdagan ng tulong ang kakulangan ng Lakers sa big man. Magandang option si Maxi Kleber dahil sa kanyang outside shooting. Perfect sa mga kick-out pass ni LeBron at ni Luka. Perfect din siyang maging center ng Lakers kapag small ball ang atake ni JJ Redick with Austin Reaves, Luka, Rui, LeBron at Maxi Kleber. Pwede siyang maging low-grade version ng isang Kevin Love, kung saan bagay talaga para sa isang LeBron James ang laruan. Kaya ngayong available na si Kai Jones, dapat bang papirmahin siya ng Lakers at agawin sa Clippers o dapat bang ibigay na lang ito ng Lakers kay Trey Jemison na maganda ang pinapakita ngayon? Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin po natin yan. Maraming salamat.